Ari nga ho pala mga kalinggit, ang niluto ko din sa boarding house. Aring ginisang repolyo na may sardinas, simple nga lang pala ang pagkakaluto ko din eh, pero masarap naman ho ari. Bumili nga ho pala ako mga kalinggit ng repolyo paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho. Ang kilo nga ho pala na ri ay one forty. Kalahati nga lang ho pala yung binili ko, nasa halaga nga ho pala rin forty-five pesos. Nagpatimbang nga ho pala ako ng isang buo, abay ninety pesos na nga ho pala. Sabi ko'y kalahati na nga lang ho pala yung bibilhin ko. Bumili din nga ho pala ako ng dalawang pirasong sibuyas, tapos yung mega nga ho pala ay din ko na ho binili sa malapit sa boarding house na tindahan. At bumili din nga ho pala ako ng dalawang pirasong hotdog at para nga ho pala akong nag-cravings. Kaya nga ho pala rin mga kalinggit ang binili ko ay namiss ko nga ho palang ganitong luto at matagal-tagal na nga rin ho pala ako hindi nakakapagluto ng garining ulam. At ang isa pa nga ho pala dito ay mabilis din nga ho pala rin lutuin, lalo na nga ho pala kapag kayo ay nagugutom na. At hindi nga rin ho pala rin magastos, tapos yung gagamitin nga ho pala natin mga sangkap ay nasa bahay lang ho natin. Ari nga ho palang hotdog na rin ay hiniwa-hiwa ko nga lang ho sa gitna para ho mabilis maluto yung loob. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali, tapos maglalagay na nga ho pala ako dyan ng mantika. Ang una ko nga ho palang lulutuin diyan ari nga ho palang hotdog. Dahil nahihirapan nga ho pala ako magprito at nasa gilid nga lang ho pala yung mantika. Nang luto na nga ho pala ring hotdog at medyo sunog na nga ho pala ri, atin na nga ho palang hahanguin. Magigisa naman ho tayo dyan ng sibuyas at bawang. Kapag nga ho pala okay na at mabango na, ilalagay na ho natin na ring mga repolyo. Atin nga lang ho pala rin haluin nang magisa-gisa nga ho pala ring repolyo. Tapos maglalagay na nga ho pala tayo dyan ng sardinas. Diyan ko na nga rin ho pala nilagyan ng kaunting tubig. Maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin para yung ating mga sangkap na nilagay diyan ay magsama-sama. Makalipas nga ho palang sampung minuto, ari na nga ho't luto na yung ating ginisang repolyo na may sardinas. Di ba napakabilis nga ho pala ring lutuin? Nang maluto na nga ho pala rin mga kalinggit, sinalin ko na nga ho pala din sa mangkok at alam nyo na, pagluto na ay pwede na ho tayong kumain. Habang hinahango ko nga ho pala rin mga kalinggit, amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain din eh. Kahit nga ho pala mga kalinggit, ganito lang yung ulam namin, abay naparami ho kami ng kain. Tapos yung kasama ko nga ho pala din sa boarding house ay sarap na sarap ho din sa luto kong gulay. Tapos ang sabi pa nga ho pala niya sa akin mga kalinggit, nakakain lang daw siya ng gulay kapag ako magluluto. Siyempre masarap ho ako magluto, yo naman. Wag na nga ho pala niyo pansinin yung background music kasi nga ho may nakanta nga ho pala din sa aming kapit boarding house. Ay rinig na rinig nga ho pala yung kanta. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas uli. Bye bye!